Yun, good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon or magandang gabi. Anong oras nyo man itong pinapanood. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang mga kapahamakan at patuloy kayong ginagabayan ng ating Poong Maykapal. So, sana samahan nyo ako mga kabisay dito sa aking mga ipapakita sa inyo. At sana naman ay magustuhan nyo. So ngayon ay panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento ng aking mga halaman na aking ipapakita sa inyo. At sana ay samahan nyo ako hanggang sa matapos ang video ito mga kabisay. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. At siyempre, tungkol naman sa aking mga halaman ang pag-uusapan natin ngayon dahil siyempre wala naman akong ibang uh, ipapakita dito sa inyo. So bago nga pala tayo magpatuloy at bago tayo tumuloy sa aking video, gusto ko munang i-shout out ang ilan natin diyang mga kaibigan hanggat maaga pa. Sana ay ma uh, dinig ito ng mga isa shout out ko. Sa maalala ko lang mga kabisay, lalong lalo na yung mga kaibigan natin dyan sa Y T. At siyempre, ganon din yung mga kaibigan nating farmers na palagi ring nakasuporta at palagi rin tayong naaalala. So, yun. Mega mega love shout out nga pala dyan sa inyong lahat. At unang-una ko nang isa shout out ang aking mga kaibigan na sila Arlene Israel Vlog, uh, Ederson, uh, Ederson Vlog sa iyong kabutihan sa inyong dalawa ni Arlene Israel Vlog at sa Team Survivor. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Di ko na iisa-isahin kasi marami kayo. So shout out sa inyong lahat. At shout out din dyan kay Leah Mix na palaging nakasuporta, kay Tay Bisay, uh, kay Bipang, inuulit ko Bipang, salamat sa iyong suporta palagi. Uh, Maya Vlog na palagi ring nakasuporta kay Tay Bisay. So maraming maraming salamat. At kay Bro Felix Midrano, salamat ng marami sa mga suporta nyo. Basta sa lahat-lahat ng kaibigan natin sa Y T, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, sana patuloy pa rin kayong pinapatnubayan ng ating Panginoon sa inyong kinaroroonan dyan. Mads Lopez, mega mega love shout out. Uh, sino pa ba?
Basta maraming maraming salamat Noli Ramos, kahit bihira kitang makita, mega mega love shout out sa iyo. Uh, Reyna ng mga <laughs> kambing na minsan ko na rin lang mapuntahan. At Mami Norris, mega mega love shout out, salamat ng marami sa palagi mong pagpi-play sa mga video ko. At kay Bro Going Outdoor, bro, pumunta ka na lang dito kung gusto mo nang <laughs> makapitas ng halaman. So yun, at mega mega love shout out din sa ating mga kaibigan sa ibang bansa na andyan sila Jilin Vlog, mega mega love shout out Day Jilin, uh, kay Mika Flower, uh, sino pa ba? Ang hirap, hindi natin maalala lahat-lahat dahil napakarami nating kaibigan na siyempre palagi pa rin pinupuntahan ng inyong Tay Visay, lalo na sa live ko, may bigla na lang <laughs> susulpot. Uh, Lady Girl Channel, mega mega love shout out sa iyo, Day. Pasensya ka na, naka-live ka ngayon, <laughs> hindi kita napuntahan. At sa lahat na ng mga kaibigan natin, at siyempre yung mga kaibigan din natin farmers, mega mega love shout out dyan. Unang-una ko nang sina-shout out si Sir Cha the Farmers na <laughs> palagi ako talagang sina-shout out niya. So salamat ng marami sa iyo, bro, at salamat din ng marami dyan sa yung uh, palagi ang pag-alala sa akin, palagi ang panunood sa aking mga video. So isupport din natin mga kabisay si Sir Cha the Farmer, uh, ang guro na vlogger na vlogger, vlogger na farmers pa. Saan ka pa? So <laughs> ayun. At salamat sa iyo, bro. At sina-shout out ko rin si uh, Jopel the Farmer, anak ni Matoy, uh, lakas ng Negros. Mega mega love shout out sa yung uh, kaganapan dyan kay Jojo the Farmers. Mega mega love shout out kay Tio Garden, mega love shout out Tio Garden. Parang matagal na tayong hindi nagkakaroon ng ibang mga activities. At sa Madiskarteng Buhay, mega mega love shout out din kay Boy Farmers. Uh, mega love shout out dyan sa iyo Boy Farmers, kay Nora T V Vlog, ang magaling na singer na kaliwite. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta rin ninyo sa akin, at mega mega love shout out sa inyo. At siyempre, tuloy tayo doon sa aking video mga kabisay. Let's go! Alright! At yun nga mga kabisay, andito tayo ngayon sa aking mga sitaw. At dito banda hindi pa namin ito tinamnan mga kabisay dahil meron kaming puputulin pa dito. Delikado yung aming uh, Kuan siyempre, aming tanim. Dahil puputulin itong nyug na to, tsaka ito. Yun, mga nyug na yan. Kaya bakante muna ito, hindi muna namin tinamnan. At siyempre, ito ngayon ang aming mga sitaw mga kabisay, dahil sa tindi ng init ng araw tayo ay palaging napapalaban ng diligan. At ngayon ay talagang, uh, ayan kung makikita nyo mga kabisay, basang-basa siya ngayon dahil diniligan ko ito kanina. Nagsimula ako ditong magdilig mga kabisay, eh, siguro yung mga nasa alas sais na, dahil doon ako nagdilig kanina ng maaga sa mga upo, na kahit yung upo natin ay medyo palugot na, ay ka, kinakaawaan pa rin ng Diyos na nagkakabunga pa rin at lumalaban pa rin siya. At dito naman sa ating mga sitaw mga kabisay, ayan, sa awa ng Diyos, kailangan lang talaga natin palaging didiligan umaga at hapon. Minsan sa hapon mga kabisay ay ang dilig namin ito ay konti na lang. Parang binabasa lang namin na sa magdamag niya ay makaramdam siya ng lamig, dahil hindi na pwedeng diligan ng masyadong ano, dahil baka mamaya ay mapakat sa init dahil galing siyempre sa bilad, tapos pagkakahapon ay didiligin natin. So konti na lang na parang lumamig lang yung lupa na kanilang kinatatayuan. So ayan mga kabisay, at dito kung makikita nyo ay basang-basayan ngayon. Ayan, at talagang pinatubigan ko yan ng husto gamit ang hose. At ayun nga yung hose namin mga kabisay, pinutol ko na para magamit ko dito sa loob. At iyan ay ginamit ko rin doon sa ilalim ng ating mga ampalaya. At yung ampalaya natin ay wala na. Bali, puro na lang yan amlay. At wala na tayong makukuhang bunga dyan. Ang dinilig ko lang doon mga kabisay yung upo na ginamitan ko nitong hose na to. So ayan nga mga kabisay, at dito banda sa may gilid na to, wala na tayong ampalaya. Ayan, kung makikita nyo, malinis na. Yung mga ampalaya natin ay puro na naka uh, ano na lang at amlay na lang lahat yan. Wala na siyang maasahang bunga dyan. So at dito naman, at sa awa ng Diyos, ang ating sitaw ay talagang namumukadkad na kahit papano. Kahit sa tindi ng init ng araw, lumalaban siya mga kabisay dahil nga palagi natin siyang dinidiligan at patuloy natin siyang inaalagaan. So ang damo nga lang dito mga kabisay, ang bilis tumubo. Dahil bago nung mag-abono kami, bago nung maglagay ng abono ay ginamasa namin ito. Pero dahil sa palagi nating dinidilig nga, ayun nga, napakabilis ding tumubo yung damo. Kung na-vlog ko to nung nakaraang ano, ay ang damo ay talagang ano pa yon, marami. Dahil ito lahat ay damo. Eh ngayon, nagamas namin yun dito banda sa gitna at saka yung sa may puno na yan, ginamas namin yan mga kabisay. Ang problema nga lang ay mabilis tumubo dahil palaging nababasa nga. At dito nga banda sa mga May malapit sa gripo mga kabisay, ating puntahan. Kaya lang ang hirap ng dumaan mga kabisay dahil meron na nga tayong mga uh, bionic. At siyempre medyo ano, ano na lang yung pagdadaan natin, maghahanap tayo ng medyo madali tayong makalusot. At sigurado mga kabisay, pag lumago ito, ang daan na lang namin ito dito sa pagitan. Hindi na kami makakalusot-lusot dito dahil siyempre mapupuno ito ng mga sanga niya. So ayan mga kabisay, andito sa may gripo natin ay kahit papano ay nag-uumpisa ng gumapang, palibhasa malapit sa tubig. Kaya ayan. So kahit mainit ang panahon mga kabisay ay gumaganda sila dahil nga palaging alaga sa uh, dilig. At dito mga kabisay ay medyo mabagal tumubo ang damo dahil ito ay nataniman ko ng ano, nataniman ko ito ng kamote mga kabisay. Tapos inalis ko yung kamote, pinalitan ko ng sitaw. At ayan nga, sa awa ng Diyos ay gumanda naman. Medyo angat siya kaysa doon sa banda doon mga kabisay. Ayan, angat ang mga sitaw dito dahil medyo maganda yung lupa dito, buhaghag na buhaghag. At saka una silang nakatikim ng lupang buhaghag yung mga sitaw dito. First time na tamnan ito ng sitaw mga kabisay, kaya iba yung tubo nila dito. Ayan. Pero sabay-sabay silang uh, naitanim. At siyempre, wala tayong ibang makakapagpaganda ng ating halaman kundi ang pag-aalaga na araw-araw nating didiligin. Dahil kung hindi namin ito dinidilig mga kabisay, siguro ngayon ay puro na dilaw ang dahon yan. Meron ding naninilaw pero tinatanggal namin. At nung pag-abono ko mga kabisay, eh medyo meron akong na anuhan. Ayan, katulad niyan, nasunog. Dahil napalapit yata yung lagay ko ng abono. Mga ilang puno yan kasi madilim na ito mga kabisay nung natapos kong abunuhan. Mga <laughs> mag-aalas siyete na ng gabi ako nakatapos, ginagamitan ko na ng flashlight. At sa awa ng Diyos ay natapos ko naman. At ayan, medyo namukod tangi lang itong dalawang linyang ito mga kabisay na hindi maganda ang uh, kanilang tubo dahil ang nagamit ko ditong binhi ay iba. Dahil kinapos ako sa binhi doon. O, itong dalawang linyang ito dito ko na lang inilagay yung ibang klaseng binhi.
Kaya medyo iba rin ang tubo niya. Ito ay purong dilaw ang mga bunga na rin. Hindi siya green. At ayan nga, medyo yung una naming mga binhi, siya ko ang inilagay dito, kaya hindi rin siya, hindi na rin maganda ang tubo dahil medyo luma na yung binhi natin. At dito sa mga bagong binhi, ayan, magaganda ang kanilang tubo. At talagang nangingibabaw sila. Ayan. At dito sa may malapit sa drum lalo na, talaga namang ano, dahil palaging basang-basa siya, dahil pag umaawas ang tubig sa drum mga <laughs> kabisay, eh, sila ay natatambakan ng tubig. Kaya naman yung sitaw dito eh, ayan, kalalago. At mayroon ng gumagapang. Ayan, oh, may gumagapang na mga kabisay, nag-uumpisa na silang magkaroon ng uh, anong tawag nito? Buay. Ay, anong tawag dito? Yung panggapang, ayan. At mayroon na yung iba. Yun dito lang yun sa may malapit sa drum mga kabisay. Dahil pag kinakargahan namin ng tubig yan, ay pag napupuno, umaawas, kaya natatambak dito ang tubig. Dahil nung una mga kabisay, eh, hindi ko ito inaano, hindi ko ito ginagamitan ng hose. Ang gamit namin ay ligadera lang, dahil pag ginamitan mo ng hose, ay matatalsikan siya ng mga ano, yung dahon niya masisira. Ganon yung ginawa ko dito para tuloy-tuloy siya. Meron ditong nagka-problema ako dahil parang ewan kung anong nangyari dito. Ayan, parang nasunog din siya. Siguro dahil din ito sa init or napano ito. Kaya lang eh, siyempre malalaman natin yan. Pag hindi siya gumanda, bubunutin na lang natin. Pero may talbos naman siya mga kabisay. Ayan oh. Mayroon naman siyang talbos sa awa ng Diyos. Dahil araw-araw nga siyang basa. Ayan ay matutuyo yan sigurado mamaya na mga alas tres makikita siguro natin ay tuyo na yan. Pero hindi na aabutin yan ng vlog ko. <laughs> So ayan mga kabisay, at dito sa may bandang uh, labas naman, ayan, sa awa ng Diyos, yung mga malalapit sa malalayo sa gripo ay medyo kulang sila sa tubo. Abono na lang ang nagpaano sa kanila, nagpabukadkad. Pero Tutubo din iyan. Hindi nga lang sila masyadong ano dahil dito banda mga kabisay ay matigas yung lupa. Kaya medyo mabagal yung kanilang paglaki. Dahil adobe itong porsyon na itong mga kabisay, may adobe ito dito. At dito naman ay okay naman lahat. Ayan, kung makikita nyo okay naman yung mga sitaw dito. Dito lang sa porsyon na to na medyo parang napuril yung mga halaman niya. Hindi naman yan masasabing uh, mababanso talaga. Dahil kahit paano ay green na green sila lalo na nung maabunuhan. Uh, bumukadkad naman. So ayan, at punta tayo doon sa aking bagong sinubukang nagtanim ako mga kabisay ng uh, pitsay. So ating puntahan mga kabisay. Ayun nga mga kabisay, at dito banda mayroon tayong sinubukang itanim na pitsay. At ito nga, at kalilipat ko lang ang bali pangalawang araw ngayon. Bago ko lang itong nilipat mga kabisay at sinusubukan ko lang ito. Ayan, kahit papano ay tubo na siya. Tinatakloban ko lang mga kabisay kasi medyo malakas ang init. Kaya ayan ang ginawa ko, tinakloban ko ng bao. Dahil pag hindi mo tinakloban mga kabisay, uh, na ano sila, napipikloy. So ayan, at iyan ay subok laang. At pag iyan ay gumanda at uh, maging hiyang ang lupa dito sa kanila, so ito tuloy-tuloy na natin yan. Dito mga kabisay eh, dapat luya lahat ang itatanim ko dito. Pero ang kulang sa akin ay ang binhi. At sa awa ng Diyos ay iyan laang ang aking nalagyan ng luya mga kabisay hanggang doon sa dulong iyon. So luya yan lahat. Kaya ito siguro mga tatlong araw pa ay ililipat ko na dito yung mga kamatis naman. At susubukan ko uli na magtanim ng kamatis. Itong porsyon na to baka kulangin itong mga kabisay dahil may binhi ako ng kamatis doon na medyo malalaki na. Pwede nang ilipat. So ito uulitin ko lang. Bali igagahok kong muli itong papunta doon. Yung dalawang anong iyan. Tapos ililipat ko na dito yung kamatis. So ating puntahan yung kamatis nating binhi. At ayan mga kabisay, meron din akong itinanim na gabi na panggulay. Pansarili lang yan mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay mga buhay na. Alright, let's go. Punta tayo doon sa aking binhi mga kabisay. Ayun nga mga kabisay, at naandito na tayo sa ating punla na kamatis. At sa awa ng Diyos ay medyo maganda na ang kanilang, ayan, Malalaki na sila. At siguro ah, ito ay palipat na. Ayan, tamang-tama nang ilipat sila dahil malalaki na. Ang problema nga lang pala mga kabisay, eh, hindi ko pa ito basta-bastang maililipat doon. Dahil magpuputol pa nga pala ng niyog, baka mamaya ay masayang laang. Siguro hintayin ko munang maputol yung niyog. Mga kung sakali man ay baka abutin pa ng one week, pero okay pa naman ito. Basta alagaan lang ng dilig, lalaban at lalaban pa rin ito kahit marami sila dyan. Hindi pa rin naman yan basta-bastang mamamatay. So atin ang takluban mga kabisay. At atin ang aayusin yung ating mga ibang gawain. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video at sinamahan nyo ako dito sa aking munting uh, mga halaman na kahit papano ay gumaganda naman. At ayan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Sana naman ay nagustuhan nyo itong ipinakita ko ngayon at sana naman ay naandyan kayo hanggang sa natapos ang videong ito. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mega mega love shout out. At sana lagi pa rin kayong naandyan sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal anuman ang inyong mga kaganapan ay lagi kayong malayo sa anumang mga kapahamakan. So yun lang mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Bye bye.